So yun guys, what's up for today's video? Dito tayo ngayon sa Cavite para mag-sort ng mga craylings natin. So ito. So yung mga craylings natin dito guys, isusort na natin kasi nabubuli yung mga mas maliliit. Medyo lumaki na kasi yung iba agad. Samahan nyo ako guys pag lipat natin ang mga to. So yun guys, katapos lang natin manghuli dito. Medyo nakaukaw yung tubig natin kaya malabo. Yan yung sinasabi ko sa inyo, napakalabo ng tubig natin na yan. Halos wala akong makita dyan kapag nakaukaw mo yan. Pero malinaw naman yan pag tumining na yan. So ito yung mga nahinuli natin na crayfish. Ayan. So try natin ilipat tong mga to. Isosorting lang natin yung maliit saka malaki. So bakit nga ba natin ginagawa to? Bakit kailangan natin ilipat yung maliliit sa malaki? So alamin natin yan guys, tuturo ko sa inyo kung bakit. Abangan nyo lang yung video natin na to. Tapusin nyo yung video natin. So yun guys, nilipat na nga natin tong mga malalaki. So bali itong mga malalaki na to, umabot na to sa mga almost 3 inches na. 3 months pa lang to guys, nung simula nung nilagay natin sa pond na yan. Nakita nyo naman kung gaano na sila kalalaki. Ang problema, yung ilang mga kapatid nila, hindi sumasabay sa paglaki. Medyo may mga nababansot talaga ng mga crayfish, hindi talaga sabay-sabay lumalaki gaya ng mga to. Yan yung mga kapatid nila guys. Isang batch lang yan ha. Pero kita nyo naman oh, ang difference ng size nila. Napakalaki ng difference ng size. Ang laki talaga ng pagkakaiba. So kung hindi mo malilipat yung mga yan guys, talagang mabubuli yung mga yan. Hindi talaga sasabay yung growth nila sa mga kapatid nila or sa mga kabatch nila. Kaya natin ginagawa yung paglilipat ng mga crayfish o yung pagsusort na tinatawag, kagaya ng ginagawa natin ngayon. So nakita nyo naman yung pagkakaiba talaga. So yun, pag naglilipat tayo ng mga crayfish, importante pa rin na i-acclimate pa rin natin sila ng tama guys. Kasi yung water parameter sa kabilang pond, magkakaiba naman kasi yan. Kagaya nito na nasanay na sila dun sa pinanggalingan nila na temperature ng tubig or yung kung ano yung parameter ng tubig na yon, nasanay na sila. So importante pa rin kapag maglilipat kayo ng mga crayfish o magsusorting kayo, lalagay nyo sa ibang tank, ibang aquarium or ibang pond, i-acclimate nyo pa rin sila kahit paano. So kumuha lang, sa ganyan namang style, kumuha lang ako ng tubig dun sa pond na paglalagyan ko sa kanila. So transfer ko lang dun sa planggana yung tubig ng mga ilang minuto bago ko sila ilalagay dun sa pinakang pond na yan na paglalagyan natin sa kanila. Ganun lang ng style ng pag-acclimate natin guys sa mga crayfish or craylings natin pag tinatransfer natin sila ng mga cage or ng mga tank. Ganyan lang naman. Yun, sana makatulong yung video natin na to sa paglilipat ng mga crayfish or ng mga craylings natin, kung bakit natin sila kailangang ilipat, ano ang kahalagahan ng pagsusorting sa mga craylings natin. So yun guys, kung gusto nyong lumaki ng sabay-sabay yung crayfish nyo, yan, mag-sorting kayo para hindi sila nabubuli kagaya nung nakikita nyo sa video na yan. May mga malalaki, may mga maliliit. So yun guys, ina-avoid lang natin yun, yung maging bansot yung ibang mga craylings natin. In times, lalaki din naman yung mga yun, masasabayan nyo tong mga to. Abangan nyo lang yung mga video natin, makikita nyo yung sinasabi ko na sumasabay naman talaga yung size nila. Basta kasama nila maliliit lang. Kasi kung malalaki talaga yung mga kasama nila, talagang mahihirapan silang humabol. Kung gusto nyo makahabol sila within 1 month, ilipat nyo. Sasabayan ng laki guys, maniwala kayo sa akin. Mahahabol pa rin ng mga 2 inches, mahahabol niya pa rin yung mga 3.5. So yun guys, yun lang yung ma-share ko ngayon sa araw na ito. Yan lang yung magandang maibabahagi ko tungkol sa pag-aalaga ng mga craylings natin. At syempre dun sa mga gustong mag-order, available pa rin naman po tayo. Syempre marami tayong stocks ng crayfish lagi. At dun sa hindi pa nakasubscribe sa atin, yan, subscribe na po kayo. Click nyo na po yung notification bell natin para na-updates ko kayo tuwing gagawa tayo ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga ARC or ng mga craylings natin. Yan, maraming salamat po.